What up, mga ka-idol, bali nga pala ngayon nagpasama nga pala yung asawa ko rito. Mamalengke sa Litex yan. Siyempre sasakay tayo ng libre sakay mga idol. No, ayan nga pala yung bigay ng Mayor Belmonte natin dyan mga idol. Libre sakay, nakakatipid na rin sa mga tao at sa mga namamasahe araw-araw mga idol. Malaking bagay po yan. Yung gawing kaliwa nga pala, yan nga pala yung Congress mga idol, no? Bali, ito nga pala yung way papuntang Litex mga idol at dahan-dahan na nga pa naman yan pupuntang ng Litex mga idol. Ang maganda rito mga idol, no? Aircon siya at napaka sarap sumakay dito mga idol, napakalakas ng aircon. At yan, pababa na nga pala tayo dyan ng Litex mga idol. Bali nga pala, marami nga pala nakaabang dyan. Pabalik nga pala ng City Hall mga idol. Bilib ako dito mga idol kasi marami nag-a-assist dito ng mga pulis mga idol para safety yung mga tao mga idol. Ang maganda dito sa Litex mga idol, mura ang bilihin dito at saka maganda mga presyo mga gulay, isda rito mga idol.